Tunay na hidwaan nina Francine Diaz at Jayda Avanzado isinapubliko na. Pinutakte ng mga bashers ang actress-singer na si Jayda Avanzado, matapos ang kanyang naging sagot kung nanligaw ba sa kanya ang kapamilya aktor na si Seth Fedelin. Sa kanyang naging panayam sa showbiz columnist na si Cristy Fermin nitong Miyerkules, April seventeen, ay natanong kung nanligaw ba sa kanya si Seth. Ito na lang po ang sasabihin ko, no comment na lang po, saad ni Jayda. Sagot naman ni Nanay Cristy, okay. Alam ko na yung mga no comment na yan. Sa tagal ko na sa showbiz, limang dekada na rito, alam ko na yung mga no comment. Tila sa sagot ni Jayda, ay nanligaw nga si Seth sa kanya. Kita naman ng karamihan, na yun yun. Sige po Nay, para sa pagpapakatotoo po, matagal na rin pong hindi kami nag-uusap ni Francine. And magiging honest po ako na may mga nangyari po na hindi pagkakaunawaan sa aming dalawa, or nagkaroon po ng disagreement. I-correct mo ako kung hindi totoo, totoo bang nagkasama kayo sa isang party ni Francine Diaz at maraming maraming artista ang nandoon nung gabing iyon? At nagkataon na nagkaroon ka ng picture with Blythe, si Andrea. Totoo ba na pagkatapos kang makita na nakipag-post kay Andrea Brillantes, kulang na lang na murahin ka niya? Paligoy-ligoy ang sagot ni Jayda, at tingin ng karamihan minura nga siya ni Francine Diaz. Matapos nga ang nga pag-amin ni Jayda, tungkol sa nangyari sa kanila, marami ang nagalit ngayon kay Francine Diaz. May nagsabi pa, na napakasama rong tao ni Francine. Akala raw nila ay mabait ito, dahil sa maamo nitong mukha, pero hindi naman pala. Marami nga ang na-disappoint ngayon sa aktres na si Francine Diaz. May nagkomento pa, na tila katapusan na ng career ni Francine. Komento ng netizen, tila raw binuksan muli ni Jayda ang fan war sa pagitan nina Andrea at Francine. Jayda and Cristy Fermin reopened the rift between Andrea and Francine. Francine was minding her own business until that interview. She doesn't care about Andrea and Jayda anymore. Y'all want Andrea to be victim so bad. Samantala, sa kanyang interview sa Fast Talk with Boy Abunda, sinabi niyang bukas siya sa pakikipag-ayos kay Francine.